Buhay Bus Driver kay Fernan TV. Good morning mga kamanubila. Pasensya na kayo mga kamanubila, hindi tayo nakapag-vlog kagabi nung na-trouble tayo. Trouble si Buddy mga kamanubila, clutch. Ayun oh. Hindi na ako nakapag-vlog kagabi mga kamanubila kasi inasikaso namin yung mga pasahero at saka yung mga bagahe ma-transfer. Na-transfer sa 1442. Tapos 1424. Tapos ginapang namin yung bus papunta dito sa garahe ng Legazpi. Nandito tayo sa Legazpi City mga kamanubila. Alas 7 ng umaga. Nagising tayo. Ayan. Tumawag na yung mekaniko sa Maynila. Ipapadala yung clutch master dito sa Legazpi City. Pagdating doon, gagawin. Alright, baka bukas makabiyahe na yan. Baka darating mamayang madaling araw yung pyesa. Alright mga kamanubila, hanggang dito lang muna yung update natin mga kamanubila. Mamaya shout out tayo. Alright mga kamanubila, maglalakad tayo. Maghanap tayo ng pagupitan. Magpapagupit ako. Ang haba na ng buhok ko. Ayun. Yan yung papuntang Legazpi City. Sa Legazpi Grand Terminal. Itong pinutumbok natin pag dinidire-diretso yan. Papunta yan ng terminal ng Legazpi. Yung kabila naman papuntang Tabaco, yan. Yung papuntang Tabaco. Tiwi. Ano tayo, hanap tayo yung pagupitan mga kamanubila. Papakita ko sa inyo yung bulkan mamaya mga kamanubila. Walang ka ulap-ulap, kitang-kita. Alright. Ayan yung bulkan mga kamanubila, oh. Kuhanan na natin habang malayo pa yung ulap. May ulap na sa kabilang gilid.
Umuusok yung bunganga mga kamanubila. Alright, hanap na tayo ng paggupitan mga kamanubila dito sa Legazpi City, Albay. Alright mga kamanubila, shout out sa 553 Cargo. Ayan o. Papunta ng Tabaco.
Cargo to?
Papunta ng Tabaco yun, no? Oh, cargo.
Konduktor, ganito na din eh.
Alright mga kamanubila, shout out time tayo sa mga nagpapa-shout out. Shout out kay Jeffrey Vargas Mangali, William Dasir, Lito Sakdalan, Pinoy Bus Driver Migo Pugsiting. Ingat Migo, ingat. Noy Crispin Ponce, John Lloyd Moreno, Roy Villacrusis, Bernard Bautista at Inday Bautista dyan sa Makilala North, Cotabato. Ibs Baklay, Dran Artus, Raimundo, Alan Elcano, John Mark Casapa, John Alfred Lumpot, Mark Joseph Gongora. <clears throat> Medyo mahina yung signal mga kamanubila. Ang hirap magbukas ng ano.
Adrian Turingan, Nico Caridad, kumusta idol? At sa asawa ni Nico Caridad, sa mga anak niya. Na-meet ko sila nung nakaraang buwan pa doon sa may Alin. Sir Philip Neo at Emmanuel Neo at sa lahat ng Neo family dyan sa Anislag, Daraga Albay, sa asawa at mga anak ni Sir Philip sa Lupi Camsur. Marvin Valcos, Ronel Mahinay, Ronaldo Lasuna, Marvins Antipolo Macablao, Gerald Manlangit, Hedwigis Casinillo at si Kumiling. Mga kasamahan ko dati sa dito sa ano, sa DLTV at sa SAPCO. Diyan sa ano sila ngayon, nasa Abu Dhabi. Gerardo Junior Tolibas, Marvins Antipolo, Ryan Giliego, John Lloyd Moreno, <coughs> Yan lang mga kamanobila, kasi may nagpapa-shoutout sa akin na ano eh, na hindi ko makita eh.
Ano dyan, pitusin mo? Opsyon do. Ano ko petos ka? Opsi.
Shoutout din kay 12SS, kay Jmar Borja at saka kay The Islander. Yung nagpa-shoutout na marami siyang pina-shoutout, hindi ko makita, sa next vlog na lang. Hindi ko mahanap dito eh. Alright, hanggang doon lang muna mga kamanobila. Hanapin ko na lang yun sa isingit ko na lang sa next vlog. Maraming maraming salamat mga kamanobila sa palagi niyong pagsama sa aking mga biyahe at sa pagsuporta niyo sa aking munting YouTube channel. Mag-ingat po tayong lahat mga kamanobila. God bless us all. Bye-bye. Nandito pa rin tayo sa Legazpi. Inaantay natin yung pyesa ng sasakyan. Alright. Yan, shout out din pala sa ano dito. Mekaniko, si Kundi at saka si Bimbe at saka sa security guard.
Ayos ah.
Ayun si Bimbe na sa ano, sa duyan. Alright.
There's nobody else.